Ano ba yan, Kate? At saka Chloe, bukas ng pasukan natin, hindi man lang tayo gumanda ng bakasyon. Ano pa? Ang dami-dami ko pa naman nilagay sa mukha ko, wala lang naman nangyari. Nasayang lang yung pera ko. Hay nako, ako din. Alam niyo, nagkang sugat-sugat yung mukha ko kakakudkod ng sabon. Mga ineng. Ano ba yon? Uy, Kate, huwag kang makiusap ng ganyan sa tao. Sama ng ugali nito. Oo nga, wala kang respeto. Ano po ba, manang, yung kailangan niyo? Baka may konting pagkain kayo dyan. Baka pwede akong makahingi. Eh, paano yan? Ito lang ang meron ako. Isama mo na tong sa akin, Rowena. Yung akin din, oh. Ayan, para marami. Ah, manang. Ah, ito po, oh. <laughs> Maraming salamat, mga ineng. Dahil dyan, gaganting palaan ko kayo. Ang taray ni Manang, may ganting pala. Ito ang mahiwagang kwintas. Kapag ito ay sinuot nyo, magiging bago ang itsura nyo. Totoo po.